Ako nga pala si Kit. Samahan niyo ako sa aking mga lakwatsa.
Eh mga kalakwatsa, so pupunta tayo sa isang bike shop dito sa Quasay. At mag-upgrade tayo ng ating crank set. So hanggang alas 8 naman yung bike shop and na PM na natin. Sabi natin na nagsabi na ako doon na pupunta tayo. So let's go. Palagpas tayo! Palagpas! Teka lang. Ah, dito na! Dito! Oo! Dito! Ha?
Street.
Teka lang.
Ay, no, may mga nakalagay, oh. Ay, no, sabi street. Ay, no.
Ba't sabi dito? Lagpas tayo! Lagpas! Ilan? Ito lang. Ha? Ah, may shortcut dyan, oh. Ayun, oh. Panta, pakaliwa. H10. Tama, pwede dyan.
Ano, meron mga ba? Ano, cellphone mo? Ako lang ito. Wala ko rin, oras. Puro ba?
Diyan, malapit na yun. Dito lang.
Ay, hindi pala yung kay
2,000.
Ayun, magandang gabi mga kalakwatsa, no? So, nandito ako ngayon sa may bike shop nung pag-upgrade na natin. Ito, pakita ko sa inyo.
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her.
At ito na nga mga kalakwatsa yung ikakabit nating crankset sa ating Mountain Peak, ang Shimano Sora crankset.
Yung ating Sora. Yan, so ito yung ating bisikleta at ikakabit ni Kuya. Ano pangalan mo, Kuya?
Bye.
<laughs> Si Kuya Bay. Yan, siya yung magkakabit ng ating crankset. So, let's go!
Tapos ako yung naglalatag sa Heritage Tol.
Ay, ikaw?
Oo.
Dati?
Nung dati, nalalabutan mo ba yun? Sa may tunnel? Tuwing umaga? Ako nagtitinda nun. Pan.
Bibili sana nito, STV dati. Hirap mo makakita ngayon eh. Kapag sumano kasi, ano, mahal. Mahal pag sumano.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk.
Punta lang po kayo sa RANCID J3 Bike Shop. Lunes hanggang Linggo open po tayo. Alas 9 hanggang alas 8. Like nyo din po RANCID Bike Medicine FB page.
Alright mga kalakwatsa, so na-upgrade na natin yung ating crank set, no, dito sa RANCID Bike Shop. Nandito si Sir Rancid, no, tsaka si Bay, siya yung nag-assemble ng ating crank set. So ito na siya, all goods na, pogi na. <laughs> Yan, ating Sora. So naka all Sora na tayo. So ayun mga kalakwatsa, no, so kita-kits pa tayo sa mga susunod pa nating lakwatsa and yung mga camping natin sa ating weekly adventures. So kita-kits ulit. Bye-bye!